Hello everyone! Hello mga kapango! For today's video, update ko nga kayo sa ginamit natin ivermectin sa mga alaga nating aso. Pati yung pang-deworm na pinainom natin, kung effective nga ba ito or hindi. At ano nga rin ba ang pinakamahirap na parte sa pag-aalaga ng mga pango? So yun pag-uusapan natin. So kung interesado ka, so please stay and keep on watching. Sige, Rabia, iri pa. Iri mo pa, Rabia. Iri pa. Push! Yes! Hello everyone! Hello mga kapango! Ako nga po pala si John sa mga hindi po nakakakilala. Ako po yung merong alagang 13 na pango. At for today's video nga, kakauwi ko lang galing sa market market kasi nga hinatid ko sa bagong fur parents si Boomer. At ngayon nga kung nakikita nyo guys, dadalawa na lang yung puppies natin. Pero okay lang yan guys kasi alam ko naman yung nakapag-rehome sa mga alaga nating pango ay very responsible. At saka nga pala mga kapango, kailangan ko na rin palang dalhin si Precious sa groomer para pag-groom siya. Kasi before ako lang nag-groom sa kanya kaya uka-uka. Tandaan nyo guys, sa pagpapag-groom ng alaga nating aso, kailangan 6 months para pwede na natin silang ipa-fully groom. Alam nyo naman, iniiwasan din natin na ma-stress yung mga alaga nating pango. Kadalasan kasi guys, pinapagupit ko sa mga alaga kong pango ay summer cut para mabilis paliguan, mabilis patuyuin, mabilis din ma-monitor yung balahibo nila kung meron ba silang garapata. Ang fully groom pala dito kay Jacobe, 550 para fully groom na yung alaga nating aso kasama na ligo at saka linis. Si Precious, tas bumili na rin ako ng... Kunin ko na yung ano tayo, next guard. Extra guys, para kay Mami Rabia. Habang nag-aantay pala tayo sa pina-fully groom natin na si Precious, dadaan muna ako sa barbershop para magpagupit. Kailangan na kasi natin magpatasa para magkaroon naman tayo magandang itsura. Charis! Dito rin pala kasi ako nagpapagupit minsan. Kung wala dito, doon ako kay Kuya Julius. Ang sabi ko nga rito kay Kuya, gupit gwapo, yung gupit gwapito. Charis! So mura lang naman magpagupit dito, 120 pesos isang gupit. And ang maganda rito guys, full air conditioner na. So habang naghihintay ka, habang ginugupitan ka, eh marerelax ka kasi minsan lang naman tayo makaramdam ng aircon. Charis! Pet! <laughs> Tapos mga inasal. Ito.
Nung natapos ng i-groom si Precious, tapos na rin ako magpa-groom. Ayan, nakita niya naman bagong tasa tayo. So ito na pala guys yung itsura ni Precious. Sobrang cute niya. Nagtataka lang talaga ako bakit ito si Precious magsi 6 months old na pero hindi pa rin talaga siya lumalaki. Ganito rin ba yung mga alaga niyong puppies? Sobrang liliit lang din. After pala natin magpa-groom guys, kailangan ko na lang i-transfer itong mga alaga nating pango sa kulungan para malinis din natin tong sahig ng maayos. Total, dalawa na lang naman sila. Kasyang-kasya na sila rito sa kulungan para safe din. Alam niyo ba guys kung ano nga ba yung pinakamahirap sa part na pag-aalaga ng mga pango? Ay ang magkasakit sila guys sa mga alaga nating pango. Marami kasing pwedeng dumapong sakit sa kanila. Lalong-lalo na lahat kinakatakutan ang parvovirus at saka distemper. Pagdating naman sa garapata guys, kung maraming garapata yung mga alaga nyong aso, hindi nyo alam baka magkaroon na sila ng ehrlichia. Or ito yung tinatawag na dengue sa mga aso. Ang sign and symptoms na may ehrlichia yung aso mo ay kadalasan nagdudugo yung ilong or kanyang puwet. Kaya mga kapango, kapag nakita nyo tong mga sign and symptoms na to sa mga alaga nyong aso, itakbo nyo na agad sa vet para maagapan. Ito talaga yung pinakamahirap na part sa pag-aalaga ng mga alaga nating pango ay yung magkaroon sila ng sakit. Kaya nga mas maganda guys, prevention is better than cure. Kasi kapag nagkaroon ng sakit yung mga alaga nyo pango, hindi lang sila yung maapektuhan. Alam niyo naman guys, di ba? Ang mahal magpabet. Kadalasan nga mas mahal pa yung magastusin sa alaga nating aso kumpara sa atin. Mas malaki pa yung budget natin para sa mga alaga nating pango kaysa sa atin. Pag day off pala ako guys, ito ginagawa ko talaga. Nilalabas ko sila para magkaroon sila ng bonding moment para hindi rin naman sila maboring sa loob ng kulungan. Si Precious pala guys is 6 months na. Sinama ko na rin siya sa mga adult para magkakilala na sila. Ang maganda lang dito sa mga alaga kong aso, ang saya panoorin kapag magkakasama sila at naglalaro. Buti na lang talaga mababait sila at hindi sila nagsasakmalan or nag-aaway tulad ng ibang may aso. Importante talaga guys, magdi-disinfect kayo ng sahig bago nyo ilabas yung mga alaga nyong aso. And to be honest guys, hindi sila nakakalabas ng bahay. Hanggang dito lang talaga sila sa loob. Pang inner dog lang sila. Na ilalabas ko lang sila kapag maganda yung panahon, kapag malinis yung kalsada. Dito kasi guys, sa amin yung kalsada, maraming pupo ng ibang aso. Yun nga ang mahirap kapag nilabas mo sila, baka doon pa sila makakuha ng sakit.
Si Champi to, Guys, itong itim na black.
Sabi ah.
Kain. Ang laki niya na.
Kumain muna. Ito talaga si Puti. Pag nandito yan sa labas, hindi sila kakain. Oh, kung ano-ano yung kinakain mo dyan. Hi everyone guys! So di ba meron tayong tinaray na pang tick and flea at saka pang deworm sa ating mga alagang aso. And then ngayon, i-check na natin sila. Ilang araw na rin yung nakalipas. So, unahin natin i-check to. Alam nyo ba mga kapango, kapag nagche-check ako ng garapata sa mga alaga kong aso, ganito lang yung ginagawa ko. Ginagamitan ko lang ng power massage. Kasi makakapa mo naman siya guys kapag may bubukol na maliit or malaki. Madali lang naman ma-recognize kapag garapata talaga yon. Pwede mo naman tignan din, hawiin mo lang din. So napaka-importante kasi na maubos yung garapata sa mga alaga nating aso. Mahirap kasi kapag naging pandemic dito sa bahay ng garapata, ang hirap ng gamutin. At mga kapango, i-share ko na rin pala sa inyo kung ano nga ba yung ginagamit kong pang-spray sa mga kortina, sa pader kapag merong mga garapata. Ang ginagamit ko ay Sevin powder. Available pala to or mabibili nyo to sa mga poultry shop. Sabihin nyo lang Sevin powder. So guys, after 3 days, meron pa rin ako nakitang garapata. Ayan. Sa ginamit nating pangpatak. So akala ko talaga matatanggal siya. Mas for me guys ha, sa experience ko, may natira pa talaga siyang garapata. Miski kay Trixie may garapata pa rin. Yun lang. So yan, for me, kung i-rate ko, siguro 7 out of 10 siya yung ginamit natin. I highly recommend talaga yung Fipronil na Tick Buster. Kasi yon kahit second apply mo, talagang mauubos yung garapata. O kaya yung Next Guard.
or Bravecto. Sila talaga yung 100% na talagang mauubos yung garapata. Pero yung mga pinapatak sa batok, parang hindi lahat mauubos. Siguro, prevention lang siya. Kung malinis yung aso mo, pwede mo siyang patakan nun. Or anumang klaseng pampatak para hindi magkarapata yung aso nyo. Parang magiging prevention lang siya. Pero kung may garapata na yung aso nyo, tapos papatakan nyo ng ganon, yung ivermectin na drops, so parang hindi siya ganon ka-effective sa mga <laughs> alaga kong aso. Hindi ko lang alam kung sa akin lang. So yun lang guys, share ko lang sa inyo kung ano yung naging resulta ng ivermectin drop sa mga alaga kong aso. So yun lang guys, that's it for today's video. So yan, so kailangan ko na rin bumili din ng mga NexGard sa mga alaga kong aso. Especially kapag makapal yung balahibo ng alaga nyong aso, napaka-importante na NexGard na lang yung ipainom nyo para 110% ubos yung garapata. So yun lang guys, that's it for today's video, and I hope you like this video, and if you like this video, so don't forget to click thumbs up. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe dito po sa aking YouTube channel, johnwee. At yan, sa mga hindi pa po nakaka-follow sa akin sa Facebook page, meron po tayong Facebook page, Shih Tzu Paw Family. Minsan doon ako nagbibigay ng pag-giveaway, ng pag-games, ayan. So i-follow nyo na rin ako. At kung meron kayong question or suggestion, PM nyo lang po ako at mag-comment kayo dyan sa ibaba. So regarding about sa dogs or yan, sa mga alaga nating aso. At yung puppies natin guys, dalawa na lang silang natira doon sa gilid. Ayun. So yun lang guys, and yan. So don't forget to like, share, and subscribe. So see you on my next